Ano ang bilis tayo? Ito ang mga katanungan.
Hello po.
Hello?
Hello, Kuya Wil.
Hello, palakpakan nyo. Alam niya, nanonood.
Maray na banggi po, Kuya Wil.
Magandang hapon. Ano pangalan?
Sunshine po.
Sunshine? Tiga saan si Sunshine?
Sunshine. Daet po.
Mga tiga-Daet.
Ay, Kuya Wil, thank you po.
Mga tiga-Daet, magandang hapon sa mga tiga, magandang gabi sa mga tiga-Daet. Magandang gabi po. Okay. Sunshine, ikaw ba may anak?
Meron po, Kuya Wil. Dalawa po.
O, ano trabaho ng asawa mo?
Single mom po, Kuya Wil.
Ha?
Single mom po. Single mother po.
Okay, sige. May tanong ako sa'yo. Pag nasagot mo, mag-spin a wheel ka. Pag hindi, wala kang talo, meron kang 10,000.
Opo, Kuya Wil.
Ito ang tanong. Makinig! Sa horoscope, ano ang iyong zodiac sign kung ang birthday mo ay kasabay ng Philippine Independence Day? Sa horoscope, ano ang iyong zodiac sign kung ang birthday mo ay kasabay ng Philippine Independence Day? Huwag kayo magtuturo, hindi kayo makakasagot. A. Aquarius. B. Gemini. C. Scorpio. Ano ang sagot mo? A. Aquarius. B. Gemini. C. Scorpio.
Kuya Wil, Gemini po.
Gemini, ang sagot niya. Sabi niya magmula sa diet, tama bang Gemini? Tingnan natin. Correct! Galing! Alright.
Thank you po.
Manood ka, nanonood ka ba ngayon ng live, Facebook, YouTube, o sa TV?
Po, Kuya Wil, sa Facebook po.
Sa...
Kasi mas, ano po eh.
Ano?
Sa Facebook po, Kuya Wil.
Ano? Okay, andiyan ba yung dalawa mong anak?
Opo.
O, tabi mo. Magsabay-sabay kayo. Eto, mag-spin the wheel tayo. Good luck sa'yo. Sabi mo, spin the wheel, baka ma-jackpot na natin ng 50,000 cash. Sigaw mo.
Spin the wheel!
Go! Tingnan natin, makakuha kaya? Si Sunshine Hila ng Daet. Good luck, Sunshine. Makakuha kaya niya ng 50,000 cash sa spin the wheel. 50,000 cash! Coming! Coming!
Thank you. Sana manalo.
Nako, ganun din.
Hala, nawala.
Pero, nakita mo? Nakita mo?
Wait lang po, Kuya Wil.
O, di, may delay kasi yan eh. May delay po yan sa ano, siyempre. Nakita mo?
Okay, nakita mo?
Thank you po, Kuya Wil. Nakita ko na. Salamat po. Maraming salamat po.
Magkano yung napanalunan mo? Magkano?
10K po, Kuya Wil.
Correct!
Maraming salamat po.
10,000! Ano gusto mo sabihin sa TV5 at sa Wil to Win?
Maraming maraming salamat po sa TV5 tsaka po sa Wil to Win.
Okay.
Kuya Wil, sa inyo po dahil natawagan niyo po ako sa dami po ng sumasali. Maraming salamat po.
Congratulations, Sunshine! 10,000 cash! Okay, thank you, Sunshine.
Thank you po.
Oo, ingat kayo dyan. Tawag pa tayo. Okay.